Asa na? May buhay pa ba? Hi everybody, it's me again, your Yor-me Darna. So, medyo mahina lang ng konti ang boses ko kasi nandito kami sa office ko. Tapos, ang sabi namin, mag-i-intro lang kami ng bahagya. But, kayo lang naman ang makakaalam at kung i-show naman natin to, panonoodin nyo, eh tapos na rin naman ang mga pangyayari. So, ngayon pupunta tayo sa San Rafael. So, ilalagay na lang natin dito kung saan tayo pupunta. I-follow nyo na lang sila at make sure itatry nyo to bago matapos ang taon. So, kasama natin ang mga bagong gang na hindi nila alam kung anong pinasok nila at mga malalakas ang trip ng mga kasama ni Darna palagi. So, samahan nyo kami at kasama natin sila sa bagong venture.
Masarap food trip natin mamaya, guys.
Yes!
Bakit dito tayo sa sementeryo pumunta?
Dito lang magpa-park sa tapat tayo kakain.
Guys, ready na kayo kumain, guys?
Ay, gago, nagulat ako sa Chuan.
<laughs>
Kanina.
Nagulat ako.
Okay, babalik!
Tara na, tara na, tara na!
Let's go, guys! Let's eat Ito yung...
Ay, hindi pa nila nakikita. Teka lang. Ang baho! Ako malalakad siya. Teka lang.
Hi everybody, it's me, your Yor-me Darna again. So, bago yung background ko, 'di ba? At bago din yung naririnig ninyo, hindi tahimik, hindi maganda yung nasa likod ko. Bagkus, anong unang maiisip ninyo kapag nakita yung nasa likod ko, nakakatakot, 'di ba? So, October ngayon, pero medyo advance yung gagawin natin. Meron nga pala akong kasama dito si Sir Eds. Papakilala ko sa inyo at sasabihin niya kung ano ba yung nasa likod. Hi, Sir Eds!
Hello, hello po. Ako po si Ed, isa sa admin ng Malikmata Horror House. Ang nasa loob po namin ngayon ay nasa 52 rooms kami. Iba-ibang character, depende po. Most likely po puro scene po sila sa Wednesday Season 2. Kaya sana mapuntahan niyo po kami.
Ay, ayan. Sir, thank you, thank you so much. By the way, yung mga manonood kasi sa atin is talagang most is Bulacan, no? So, yung mga fans natin dyan at yung mga hindi pa nakakapunta dito para at least alam ninyo kung ano o magkano at everyday ba silang bukas po.
Open po kami from 7 p.m. to 12 midnight. Nag-extend lang po kami, depende po sa dami ng tao. Ang entrance po namin, 100 pesos, kids and adult. Meron po kaming 180 na VIP na pauunahin po kayo sa pila with photo booth na po yon. Kahit po gaano kayo karami sa barkada nyo, pwede po yon.
Ayan. Sobrang friendly ni sir. Actually, siya yung kachat ng staff natin, si Admin Bitoy. And then, sa mga pupunta dito, may mga warnings lang. So, ayoko magsabi baka kasi may makulang ako masabi para hindi nyo nadalhin yung mga hindi nyo dapat dalhin.
Unang-una po namin inaano yung may mga sakit sa puso, may asthma, bawal po yung mga nakainom, kutsilyo, basta any harmful po, yosi, saka mga vape. Kasi syempre nakaka-affect po tayo sa loob, saka baka po masunog. Yun lang po.
Ayun. So, ayun na nga ha. Okay na. Sir, okay na. Let's go.
Tara na po.
Thank you po.
Let's go po.
Oh!
Tayo para di sama-sama.
Okay na? Okay na? Quiet na, quiet na.
Wala pa! Nagulat kami!
Nakakatakot lang hindi mabaho.
Maganda may space.
<laughs>
May space para may
Patingin ng mga mukha bago pumasok.
Ah! Ah! Ano ba yun? Tayo ba di? Ah!
Daddy, may ano eh! Ayoko na! Asan na si Pam? Ba't ka nandyan?
Kalaban mo, ma'am!
Ha? Ay!
Kalaban mo!
Ay!
Ma'am, favorite mo to. Favorite ko yung susunod na eksena.
Ay, ayoko na.
Ayun o! Kalaban mo, ma'am!
Kalaban mo! Perfect! Kalaban mo!
Go! Go! Mami, ayoko na, mami. Ay, ayoko na clown! Ayoko na clown! Ayoko! Ayoko! Ayoko na clown! Ayoko! Ayoko! Okay, go! Ay! Ang baho! Ang baho! Alam mo, mamamatay ako sa gulat dito.
Ma'am, kayo mauna, ma'am. Kayo mauna, ma'am. Kayo mauna. Wait lang, wait lang, wait lang.
Ay! Ay! Bakit? Ay! Ay! Sakit ng dibdib ko. Ano? Asa na? May buhay pa ba?
So eto na nga guys, sobrang nakakatakot dito sa Malikmata. Grabe talaga, hindi ko alam ang gagawin ko sa loob. Naiwan pa yung tsinelas ko doon. Nakakahiya. Ayan, para sa akin, 100% nakakatakot talaga dito. Kaya go na kayo.
Sobrang naiwan yung puso ko sa lahat. Di na ako babalik dito.
Ah. Hindi ko in-expect na sobrang laki pala nito sa loob. Kala ko tapos na paglabas, pero hindi pa rin pala. Tapos, mas nakakatakot si Mama Lek pa rin talaga. Yun lang naman.
Bakit yung electric fan pa ganon?
<laughs> Kasi baka mahawa kayo.
So, oy, susuntukin ko yung mga nasa loob. Kino-corner niyo ako. <laughs> Hindi ko alam kung ano, hindi ko alam kung trip ako nung mga nasa loob. Pero the best, super the best, nakakatakot. Go na kayo.
Masaya, masaya na nakakatakot. <laughs> Yun lang. Yun lang, yung mga ano, ginulat ko.
Mo.
Ha?
Talikod ka muna. Talikod ka. Eh, doon yung basa, pre. Galing. Galing.
Hindi, ano.
Grabe, takot na takot ako sa loob. Natakot talaga ako. Ayoko na bumalik. Ayoko na.
Hi guys, sobrang worth it itong Malikmata guys. Puntahan nyo na, nakakatakot. All throughout the maze. Yung ma'am nyo yung nasa unahan. <laughs> Nung huli na lang, nung huli, kung kailan ako nauna, tumakbo ba ako, nauna ako sa kanila. So sobrang sobrang sulit guys. Puntahan nyo na to, sa San Rafael, Bulacan lang to. Malikmata guys.
Hi everybody! Sayang hindi nyo nakuha yung... Nakuhanan mo ba yung first na ano ko, mukha ko? Pero anyway, as in pawis na pawis ako. Tapos, kailangan ko ng tubig kasi <clears throat> actually guys, may hika ako. Pero bawal yung mga may hika dito, mga may asthma, may sakit sa puso. Dahil sa pagmamahal ko sa inyo at gusto ko na makita ninyo kung ano bang meron dito, eh, pumasok ako para sa inyo, no? So, but anyway, first of all, ipagtatanggol ko lang yung sarili ko ha. Kasi yung asawa ko, noon ko lang nakita na ang galing din. Mas matapang pa rin talaga ako sa kanya. Alam niyo, ginugulat na ako, sabi niya, ah, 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 ganun siya ng ganun. Sabi ko, hoy, ano ka ba? Tapos sabi ko, nung nanghuli na, sabi ko, ikaw nga, mauna ka nga doon, ikaw nga mauna. Tapos tumakbo pa siya, takot pa siya, no? Ang galing din, husay. Ang tapang mo sa part na yan, in fairness. But anyway, so ayun na nga ang sinasabi ko. Etong Malikmata na to, ako na nagsasabi sa inyo. Bulacan lang to, kahit nasa Quezon City kayo, Pampanga kayo, Angeles, Clark, kahit nasaan pa kayo, pwede nyo siyang puntahan at sobrang tagal naman nilang bukas sa araw-araw. Tapos guys, ito lang. <clears throat> Babala lang. Para sa mga taong nagtatapang-tapangan dyan. Try nyo dito, dito nyo malalaman kung talaga matapang kayo. At yung mga kasama natin, nakita nyo naman, sayang yung mga facial expression nila. Sana napanood nyo at mapapanood nyo ang lahat to. I-share nyo na sa mga kaibigan ninyo kasi ito yung perfect spot na puntahan ninyo ngayong Magno-November. So, everyday naman sila bukas at hanggang anong oras sila bukas. Guys, itry nyo na kasi yung gulat, yung takot, lahat ng may experience ninyo kung maiihi kayo sa short ninyo, eh nangyari na kay David. So, ayun, let's go! Puntahan nyo na to, Malikmata. Bye!